Paano ba mas mapalalim ang relasyon natin sa Diyos? Manalangin tayo araw-araw. Ang panalangin ay hindi isang ritual na ginagawa lang natin dahil duty natin ito sa Diyos. Ang panalangin ay communication channel natin sa Diyos, kung saan pwede natin siyang purihin, pasalamatan. Sa panalangin, pwede rin nating i-confess sa Kanya ang ating mga kasalanan at ipaabot sa Kanya ang ating mga requests at uh, mga intercession. Pero hindi one-way ang prayer, ha? Two-way communication to. Nangungusap din ang Diyos sa atin. Habang nananalangin tayo, kasabay ang pagbabasa ng Bible at pag-reflect sa Kanyang salita, ay maaaring may ipahayag ang Diyos sa atin sa gitna ng ating panalangin. Baka ang tanong mo, kailangan ba talagang araw-araw? Hindi ba pwede kung kailan ko lang feel? O kung kailan lang ako may pangangailangan? Ang tanong ko naman sa iyo, ang tao bang mahal mo, di ba gusto mo makausap bawat pagkakataon? Kakausapin mo lang ba yung kaibigan mo kung meron kang kailangan sa kanya? Kung gusto natin na mas lumalim ang relasyon natin sa Diyos, dapat lang na manalangin tayo araw-araw. Kung lalapit tayo sa Kanya sa panalangin, lalapit din siya sa atin. Ang sabi nga sa Psalm, "The Lord is near to all who call on Him, to all who call on Him in truth." Pray tayo. Lord, pakinggan mo po ang aking panalangin. Nais kong mapalapit sa iyo at mas lalong lumalim ang relasyon sa iyo. Ilapit mo po ako sa puso mo. Dinggin mo po ang laman ng aking puso. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.